Welcome back sa ating YouTube channel. Ngayong araw, may nakakaengganyong paksa tayong pag-uusapan, ang M I M one oh four Patriot, isang advanced air defense system. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga kakayahan, kasaysayan, at kahalagahan ng advanced na missile system na ito. Kaya't mag-umpisa na tayo.
You have one shot on stage, what you got to play? Generic drops for days, still the people rage. Am I not insane? Can you stop and explain why these drops are so lame? Is money buying you fame? I'm fucking on, I'm killing it with this song. You haters can sing along.
Ang M I M one oh four Patriot ay isang missile system na inimbento ng Estados Unidos. Ito ay pangunahing dinisenyo para sa pagdepensa mula sa mga eroplano ng kalaban, cruise missile, at tactical ballistic missile. Ang sistemang ito ay ginamit noong nineteen eighty-four at ito'y dumaan sa iba't ibang upgrade upang mapabuti ang mga kakayahan nito. Ngayon, tingnan naman natin ng mas malapitan ang mga mahahalagang bahagi at kakayahan ng M I M one oh four Patriot System. Una sa lahat, binubuo ito ng missile launcher, radar system, at command center. Ang launcher nito ay may apat na P A C two o P A C three missiles. Ang radar system nito ay tumutulong sa pagtukoy sa mga paparating na banta. Nagbibigay ito ng data sa command center, kung saan ina-analyze ang impormasyon bago mag-react. Kayang makipagsabayan ng sistemang ito sa mga kalaban ng sabay-sabay, kaya't ito ay epektibo sa pagdepensa laban sa mga maramihang atake. Ang Patriot Air Defense System ay gumagamit ng hit-to-kill technology, ibig sabihin, ang missile ay diretsyong tumatama sa target upang sirain ito, na siyang nagmi-minimize ng collateral damage. Ang M I M one oh four Patriot System ay may kamanghamanghang kasaysayan sa mga operasyon, matapos itong gamitin sa iba't ibang labanan at nagbigay ng mahalagang papel sa pagdepensa sa mga puwersa ng mga kaalyado at mga sibilyan. Isang halimbawa nito ay ang paggamit nito noong Gulf War noong nineteen ninety-one kung saan ginamit ang Patriot batteries upang patumbahin ang mga Scud missiles ng Iraq.
Ginamit din ang M I M one oh four Patriot kamakailan sa Saudi Arabian-Yemeni conflict. Dahil sa pagiging epektibo nito sa pag-intercept ng mga ballistic missile, ito ay naging isang mahalagang yaman para sa iba't ibang bansa sa buong mundo. Sa patuloy na pag-usbong ng teknolohiya, ang M I M one oh four Patriot system ay hindi rin nagpahuli. Sa kasalukuyan, may isinasagawang pag-upgrade at pagmodernisasyon sa sistema nito upang harapin ang mga bagong panganib. Isa sa mga pangunahing in-upgrade ay ang P A C three M S E na nagdadala ng mas malawakang radius, mas advanced na kakayahan sa pagmaneuver, at kakayahan sa hit-to-kill. Isa pa, ang Patriot system ay ini-integrate sa iba't ibang sistema ng air defense tulad ng Terminal High Altitude Area Defense, na magbibigay daan sa pagbuo ng komprehensibong sistema ng pagdepensa sa air. Bukod sa mga aplikasyon nito sa larangan ng militar, napansin din ang M I M one oh four Patriot system sa pagdepensa sa sibil. Isang halimbawa nito ay ang paggamit nito upang mapanatili ang kaligtasan sa mga malalaking okasyon at mahahalagang infrastruktura laban sa mga posibleng banta mula sa kalaban. Sa huli, ang M I M one oh four Patriot ay naging isang sopistikadong missile system na matagumpay na naglilingkod sa pagprotekta laban sa mga eroplano sa loob ng maraming taon. Ang kanyang kakayahan, kasaysayan sa pag-operate, at patuloy na pagpapabuti ay nagpapatibay ng papel nito bilang mahalagang bahagi ng kasalukuyang militar at civil defense. Inaasam kong na-appreciate nyo ang video at nakuha nyo ang mga hinahanap nyong impormasyon. Kung may mga katanungan pa kayo o gustong malaman tungkol sa iba pang paksa, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Maaari rin niyong i-like ang video at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang exciting na content. Lubos akong nagpapasalamat sa inyong panonood hanggang sa muli.